Kung nagsisimula na maghanda ang mga taga Sitio Yangil, nag-umpisa na rin bumiyahe ang mga nasa labing walo na bisitang tutungo sa komunidad ng mga Aeta.
Nandito na tayo sa jump-off point papunta sa Sitio Yangil. Yung itinerary daw ng guests ay ginawa hindi lamang ng mga tour guide, kundi maging ng Aeta community. At kabilang doon sa dadaanan natin ay volcanic ash. So medyo kakaiba yung ating magiging summer adventure ngayon. Kaya let's go!
Dahil abot sa halos dalawang oras ang lakarin, kinailangan naming sumakay sa karitong hila-hila ng kalabaw.
Hindi ka makakaiwas.
Nakausap ko si Raf, ang founder ng MAD Travel o Make a Difference na siyang nag-organisa ng tour na ito. Para sa kanya, mainam din masubukan ng ating mga kababayan ang isang makabuluhang bakasyong kasama ang mga katutubong Aeta.
Our goal is to be able to promote um, what we call social tourism or tourism that can make a difference or do uh, positive impact. Kasi ang turismo masaya eh. Lahat ng tao naman gustong magsaya. So kung masaya yung gawain na nakakatulong sa iba, sa tingin ko mas maraming sasali.
one thousand five hundred ang registration fee bawat tao para sa kanilang day tour, kasama na dito ang transportation, activities at mga pagkain. Nasa tatlumpung porsyento nito ang napupunta sa mga katutubo.
Ano yung pinakatumatak siguro sa'yo from doing this ano, social tourism?
Dito ka talaga nakikita na yung kahirapan ng tao, kahirapan din siya ng kapaligiran. Kasi doon natin kinukuha lahat eh. At kung mahirap yung kapaligiran, mahirap din yung tao. Para umahon yung dalawa, kailangan sabay mo silang tulungan.
Slowly read from.
Kaakibat na doon yung ano, um, edukasyon ng tao. Kasi yun yung nagpapayaman sa kanya. At yung mga to, maganda, napakayaman na ng kultura nila eh. Kailangan lang bigyan ng, siguro, bigyan ng suporta.
Makalipas ang ilang minuto, narating namin ang taniman na ito. Bukod kasi sa pakikisalamuha sa mga Aeta, ang mga turista tinuturuan na ring magtanim.
Just to share with you guys, this morning we're going to be uh, doing the tree planting first because in the country, we only have less than three percent rainforest left.
Ayon sa mga Aeta na aming nakausap, talamak ang panununog sa ilang bundok na nakapaligid sa kanila, kaya naman natatagalan bago tumubong muli ang mga puno na kanilang ipinapalit sa mga ito.
Initially, yung mga seedlings, tatanim muna sila dito sa nursery. Hindi pa sila pwedeng ilagay doon sa may mga gilid ng uh, bundok kasi masyado pa silang maliliit, baka hindi nila kayanin. Ang sabi ng mga tour guide, uh, kailangan din munang patapusin yung uh, rainy season para mas, uh, mas basa yung lupa, mas kaya ng mga seeds na lumaki. So siguro after a couple of months, mula dito sa nursery, ililipat na itong mga seeds na to doon naman sa gilid ng bundok para doon na sila lumaki at para lumaki na rin yung gubat dito sa komunidad.
Tinuruan ako ng isa sa mga nag-aalaga ng nursery na si Kuya Erdy. Miyembro siya ng komunidad ng Aeta na aming pupuntahan.
Pero how many po are here?
Sama.
How many seedlings are here?
Um, kahit na ilan kung ilan yung kaya natin.
Basta this area lang.
Yeah, yeah.
Ah. Sa ngayon, nakakatanim na tayo ng thirty plus seedlings. Ang sabi ng organizers, previously umaabot sila sa isang libo sa loob lamang ng ilang oras. So di ko alam kung kaya naming umabot sa ganon. Kaya ba natin, guys?
Kaya!
Tiwala lang. Tiwala lang.
Dahil na rin sa maalinsangang panahon, noong mga oras na iyon, mas humirap ang aming ginagawa.
Bakit yung naisip na dito pumunta sa Zambales and tumulong sa sa community?
Masaya siya kasi something different. And at the same time, you lose some calories. <laughs> It's a win-win situation, di ba?
She bought a shirt with a design, dirty hands.
Pagkatapos maputikan, kanya-kanyang diskarte na ng pagbabanlaw ang mga taga-syudad.
Um, guys, okay, so before we go, I'll just briefly explain what we're gonna do next. So we're gonna take um, a twenty minute um, hike to the Yangil village already. And then there, they'll welcome us with some snacks and some lemongrass tea. You guys game? Okay, cool, let's go.
Pagdating namin sa Sitio Yangil,
Tamalupi ako po.
bumungad ang malapyestang handa na personal na niluto ng mga matatandang Aeta. Bukod sa masasarap na pagkain, nagtatamis ang mga ngiti ang sinalubong ng mga katutubo sa amin. Hindi rin nag-aksaya ng oras sila Nanay Net. Agad nilang inasikaso ang mga bisita. Kainan na! Habang kumakain ang mga bisita, walang humpay sa pagbibigay ng pagkain sila Nanay Net. Pagkatapos kumain ng mga bisita, ang mga katutubong Aeta naman ang sumunod na kumain ng tanghalian. Ang mga batang ito tila nahihiya sa mga bago nilang kasalo sa hapagkainan.
Anong, anong gusto mo sabihin sa kanila?
Salamat po.
Para saan?
Sa pagpunta po nila dito, sa tulong po nila.
Mm. Ano na ba yung tulong na ibinigay nila sa inyo?
Yung kalabaw po, kahit po yung pahulugan po yung kalabaw ka po, nakakatulong po sila sa papunta po kahit po malayo, nakakapunta po sila sa rap dito.
Oh.
Bilang parte ng aming itinerary, tinuruan ako ng kanilang leader, si Chief Erese, kung paano mamana.
Okay, paano po natin i-ano?
Ah, ito po, madam.
Paano aasenta?
Ah, hawakan mo po ito, madam. Kailangan nakasentro po, madam, doon sa sa papanain mo.
Papanain.
Oo.
Ang tigas po pala nito.
Opo, oh, sige.
Ang hirap siyang ano.
Sige. O, ganyan. Hatakin mo na po, madam.
Wait lang po.
Hindi madali ang pamamana, pero dahil na rin sa tiyaga ni Chief Erese na ako'y turuan,
Sige.
Layo na narating eh.
Hatakin mo. Sige pa. Sige.
Ito, ipapakita ko sa inyo ang isa sa pinakamalaking achievement sa buhay ko. <laughs> Ito.
O, yan.
Yan. So, second try ko, napana ko tong uh, pun saging po ito, no?
Tinamaan. Saging po. Saging po.
Napana ko itong stalk ng saging. Ayan. So, thank you, thank you. <laughs> Kaya ko pala ang archery.
Okay, let's welcome Nanay Milia.
maya-maya, sinimulan na ang programa na hinanda ng mga Aeta para sa mga bisita. Ang mga matatandang Aeta, bigay na bigay sa pagsayaw nila ng Talipi Dance. Sinasayaw ito ng mga katutubo bilang pagpapakita kung paano sila nagliligawan. Naghatak rin ang mga Aeta ng mga bisita upang saluhan sila sa kanilang sayaw. Siyempre, papahuli ba naman tayo?
Ano si Chief? Ano sabi?
Aba, ang mga batang Aetang ito may sarili rin nilang bersyon ng Talipi Dance. Habang sumasayaw, salitan nilang gagayahin ang mga uri ng hayop na babanggitin ng mga organizer.
Pugo! Pugo! Whale.
Nung mga oras na iyon, pakiramdam ko talaga ay matagal na kaming magkakakilala. Walang nahihiya, lahat nakikisaya.
Okay, talipi! Talipi!
Pagkatapos ng sayawan, nagpakitang gilas din sila Princess at Rihanna sa mga bisita. Game din na nakipagsabayan ang mga bisita.
Anong pakiramdam nyo kanina, Princess Rihanna, habang nagpe-perform kayo kanina?
Masaya po kasi dati po kasi nung nakaraang taon, wala pong bisita, malungkot po dito sa Yangil. Tapos hindi po masyadong nakakakita-kita. Ngayon po marami ng bisita.
Yung gusto po namin yung mapasaya po, katulad niyo po yung mapasaya po kayo na dumalo po kayo dito para sa susunod po ulit, gusto niyo po ulit kami puntahan dito.
Ayon sa mga Aetang aming nakilala, humihina na ang huli ng hayop sa kabundukan at patuloy na ring nakakalbo ang mga puno sa kanilang lugar. Kaya ang ganitong uri ng kasiyahan kahit papaano ang sumasalba sa kanilang pangangailangan.
Hindi na yung lahat ng tao ay natutuwa na dahil hindi na sila namamasko sa kung saan-saan, dito na lang. Kasi may ano sa community na livelihood.
Ang turista mula sa Spain na si Marta, hinding-hindi raw malilimutan ang karanasan kasama ang mga Aeta.
How would you describe the experience of this uh, social tourism?
It, it was uh, great, actually. Uh, I think it's like the most real experience I've had in the Philippines, just, just to connect with everyone.
Mm-hmm.
The fact that they give so much and they don't have much, but they just wanna share everything.
Yeah. Mm-hmm.
So I think tourism should be more like this.
Ako siguro yung ano, kasi ah, mountaineer ako. So usual sa akin yung mga adventures. But the engagement with the tribe siguro yung pinaka ano. So na-feel mo kung ano yung buhay nila dito, na pag nakikain ka sa kanila, nagbigay kayo sa kanila, yun yung pinaka ah, the best experience so far.
Yung pagluluto po namin talagang may pagmamahal po para sa mga bisita. Para naman po maengganyo sila na dumalaw sa amin para may maitulong din po sila. Kasi po, siyempre po sa dami niyan, sa simpleng luto lang po namin, siyempre napapasaya namin, na, namin po yung kagaya po ninyo sa simpleng luto lang.
Ayaw namin na mawala ang kultura ng mga katutubo, kaya nagagamit po ay nakabahag, nakaitak. Yun, lahat po ng kultura ng katutubo ay ginagamit sa ngayon. Sa amin na po ay talagang ano na po yung puso namin na tumatanggap sa lahat ng bisita na pumasok dito na walang problema.
Thank you, ma'am. Salamat po. Salamat. Salamat po. Thank you po. Thank you po.
Sa aming pag-uwi, baon-baon namin ang mga aral at pagmamahal na malugod na itinuro sa amin ng mga katutubong Aeta sa araw na ito.
Salamat po.
Isa man sila sa pinakamahirap na katutubo sa bansa, pero ang kanilang pagiging masayahin at matyaga, para sa akin ang tunay na kayamanang walang sino man ang makatutumbas.
Sa pakikisalamuha ko sa isang komunidad ng mga Aeta dito sa Zambales, nakita ko o naranasan ko yung kanilang kultura at uh, nakita ko rin yung pagmamahal nila para sa kanilang kapaligiran. Isa dun sa pinakapaborito kong ginawa namin ay yung pagsasayaw dahil para kaming pamilya na nag-e-enjoy lang at nagbabonding. Yung mga gantong travel with a purpose, sana maranasan din na marami sa atin dahil bukod sa nakakakita ka ng mga bagong bagay, nakakita ka ng magagandang lugar, nabubusog din syempre yung puso mo kasi nakakatulong ka sa iyong kapwa.